Magandang araw mga igan! Simpleng lutong ulam muna ang ibabahagi ko ngayong araw at ito nga po ay ang tortang okra. At sa murang halaga na twenty to twenty-five pesos ay maluluto mo na ang ganitong kasarap na ulam. Dalawang itlog lang po yung ginamit ko dito at nilagyan ko po ng konting asin at ng konting paminta. Saka ko po hinalo yung na-slice ko po na maninipis na okra. Ganito po yung ginawa ko sa okra para po mas madaling maluto at ganun din po ay mas maging madikit po ito pag naluto sa itlog. Magpakulo lamang po ng mantika sa kawali at saka po ilagay yung ating pong itutortang okra. Sa katamtamang lakas po ng apoy ay hayaan lang po natin na maluto yung sa ilalim at saka po natin itong baliktarin. Bukod sa mura at masustansya ang ulam na ito, ito po ay kayang lutuin po sa loob lamang ng limang minuto. Kaya naman masasabi ko, kung nakain ka po ng okra at lagi ka nagmamadali, isa po ito sa lutuin na talagang mairerekomenda ko. At ito po, luto na po ang ating tortang okra, kaya naman po,
Tara mga igan, kain po tayo!
muli maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.